Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Macro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Ilang sandaling natahimik itong si Manong Ramon. Naisip ng matanda na maaring sa nangyayaring labanan nila na tinalo itong si Aguirre nitong si Riba, maaring gagawa din ito ng paraan para makapaghiganti sa kanila. Ngunit naisip din ng matanda na mas nakakabuti kung ganon. Mauna itong si Aguirre at ang kanyang mga tauhan sa kanilang misyon. Maunang mapatay ang lahat ng mga ito ni Riba. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, wala pa rin kaalam-alam ang mga ito na sa gabing iyon mayroong lihim na umaaligid na doon sa kanilang kinaroroonan. Ang kanilang lugar ay tirahan ng mga mahihirap at walang mapupuntahan at kadalasan mga pulubi ang mga nandirito. Ngunit gayon paman, hindi masyadong magkakilala ang mga ito. Ngunit sa mga oras na may panganib sa kanilang buhay, nagtutulungan ang mga ito. Sa gabing iyon, nagulat na lamang sina Manong Ramon nang makakarinig ng ilang mga pagkatok sa kanilang pintuan. Agad na sumilip itong si Manong Ramon doon sa bintana ng kanyang sasakyan at nakita ng matanda ang dalawang mga katao doon. Agad naman na nakikilala ang mga iyon ni Manong Ramon. Mga kapitbahay nila ang mga ito doon sa ilalim ng tulay. Kaya nagtataka ang matandang si Manong Ramon. Ngunit gayon paman, agad na binuksan niya ang pintuan. Agad na sinabi ng dalawang mga matatanda na may nakita silang umaaligid na mga tao sa kanilang kinaroroonan na mga kahinahinala ang mga ikinikilos.
Kaya agad na inaabisuhan ni Manong Ramon ang mga ito na umalis na at huwag lumabas ang mga ito sa kanilang mga kubo. Maagap naman na sinabi ni Manong Ramon ang kanyang mga nasagap na impormasyon galing doon sa dalawa. Wika nitong si Binjo. Manong Ramon, baka ang mga taong umaligid sa ating kinaroroonan ngayon, maaaring ang mga taong gustong pumatay din sa akin. Maagap naman na nagtungo itong si Manong Ramon doon sa huling bahagi ng kanyang sasakyan at may kinuha ito doon na isang libreta. Sa tingin ng matanda, napapanahon na para gamitin na niya ang kanyang mga karunungan. Balak din ng matanda na ipapasa niya ito kay Riba. Sa mga darating na mga araw, balak niyang ituro ang lahat ng kanyang kaalaman kay Riba. Pagkatapos, mabilis na din na bumuka-buka ang bibig ng matandang si Manong Ramon at matapos iyon, pinakiramdaman na niya ang kinaroroonan ng mga kalaban. Nagpasilip-silip na rin itong si Riba doon sa labas, galing doon sa loob ng sasakyan. At pagkatapos may mga nasisipat na din siyang mga nilalang ang nandoon. Pakiramdam na naman itong si Riba, gumagalaw na naman ang kanyang mutya sa kanyang braso at naramdaman din niyang nag-iinit ito ngayon. Matapos iyon, lumapit itong si Riba sa kinaroroonan nitong si Manong Ramon. Wika nitong si Riba. Manong Ramon, lalabas na ako. Kailangan ng tapusin ko ang mga nilalang na ito. Baka kasi pag nakakalapit pa ng husto ang mga ito sa ating kinaroroonan, baka may mga madadamay pang mga inosenteng tao. Sinang-ayunan naman agad iyon nitong si Manong Ramon. Wika nitong si Manong Ramon. Alam mo na ang mga dapat mong gagawin, Reba. Mga masasamang tao ang mga nasa labas. Kailangan na nilang parusahan. Pagkatapos bumaling ito kay Binjo. Ikaw naman, Binjo, magpapahinga ka muna. Hindi pa lubusang gumaling ang mga sugat mo sa katawan. Pagkatapos, maingat nang lumabas itong si Riba sa loob ng sasakyan. May bitbit ito ngayon na punyal. Dahil sa mutya nitong si Riba, malinaw niyang nakikita ang buong paligid, pati na rin ang kinaroroonan ngayon ng mga kriminal.
Ngayon, napagtanto nitong si Riba ang kanyang kalamangan sa mga pangkaraniwang tao. Ngayon niya naintindihan kung bakit mas malakas ang kanyang mga pinsan na sina Marco at Macro pagdating sa labanan dahil sa mga tangan ng mga ito. Ngayon, nakikita ni Riba na may mga dalang armas ang mga kriminal na dahan-dahan na umaaligid doon sa kanilang kinaroroonan. Wala nang inaksayang sandali pa itong si Riba bago pa mayroong mabibiktima at madadamay na mga inosenteng tao ang mga kriminal. Agad nang tumakbo itong si Riba ng napakabilis. Nang makakita ito ng mga nakapatong-patong na mga gulong, agad itong umigpaw doon sa itaas para agad na makalapit doon sa mga kalaban. Gulat na gulat ang dalawang mga kriminal nang biglang sumulpot sa kanilang likuran itong si Riba. Nang pumihit naman ang mga ito, biglang naglaho naman itong si Riba na naging dahilan para muling magulat ng sobra ang dalawa. Bago pa magamit ng mga ito ang kanilang dalang mga baril, biglang nagpakawala na itong si Riba ng ilang mga pag-ulos gamit ang hawak nitong punyal na naging dahilan para agad na bumagsak ang dalawang mga kriminal na may mga malalalim na tama ng mga saksak sa kanilang mga dibdib. Tanging mahinang pag-igik lamang ang pumainlang doon sa kadiliman. Maagap na hinila ang mga ito ni Riba at inilagay doon sa gilid ng mga nagkapatong-patong na mga gulong. Matapos na magawa iyon nitong si Riba, dahil mas nakikita niya ang mga kriminal dahil sa kanyang tangan na mutya, walang kahirap-hirap na nalalapitan niya ang mga ito. Agad niyang sinakmal ang isa sa liig at hinila na niya ito sabay ng paglaslas sa liig ng kriminal na siyang naging dahilan para kamuntikan na kumalas ang ulo nito sa katawan. Sa mga pagkakataon na iyon, nakatunog na ng masama ang iba pang mga kriminal na nasa paligid. Agad na nilang hinahagilap ang tatlo nilang mga kasama. Ngunit nang hindi na nagpapakita ng palatandaan na buhay pa ang mga ito, agad na nagtipon-tipon na ang anim na mga natitirang mga kriminal at pilit na hinahagilap sa gitna ng kadiliman ang maaaring kalaban. Ngunit biglang napaigik na lamang ang isa sa mga ito nang biglang may kumaladkad nito palayo. Dito na rin nagpakawala ng mga pagbaril ang mga kriminal na wala ng pag-alinlangan kung mabulabog ba ang lahat ng mga taong naroroon at kung matamaan ba ang kasamahan nitong dala ni Riba. Agad na napatay ni Riba ang isang kalaban na hawak nito matapos na maitarak ang kanyang hawak na punyal sa dibdib.
Pagkatapos, mabilis na gumulong itong si Riba papunta doon sa isang malaking puno ng kahoy na sa gilid ng malawak na sapa para hindi matamaan ng mga sunod-sunod ng mga pagbaril ng mga kalaban. Matapos iyon, nang makita ni Riba na nagpupulasan na ang mga iyon palabas doon sa mga kabahayan, agad na sinundan ang mga ito ni Riba. Napakabilis na tumakbo itong si Riba doon sa gilid ng sapa at nang makalapit na ito, agad na umigpaw na naman itong si Riba ng napakabilis at inabot ng sipa ang isa doon sa mga kriminal. Nang mapasadsad ito sa lupa, walang habas na agaran na itinarak nitong si Riba ang kanyang hawak na punyal sa dibdib ng nilalang at muling nagpakawala ng mga pag-atake doon sa mga nagkagulong mga kriminal. Sa mga oras pala na iyon, nasipat na din pala ng mga kalalakihan na naninirahan doon sa ilalim ng tulay ang mga kriminal. Kaya nakaabang na din pala ang karamihan sa mga ito doon sa labasan ng mga barong-barong. May dalang mga pana na tirador ang mga ito. Napatay pa ni Riba ang dalawa doon sa mga kalalakihan na pumasok sa lugar na iyon. Ngunit ang ilan sa mga natitira, tuluyan nang nakatakbo pa ang mga ito palabas. At dito na sila inuulan ng mga bala ng Indian pana ng mga taong nakatira doon. Sunod-sunod nang bumagsak ang mga ito at hindi na iyon hinayaan pa ng mga kalalakihan na makatayo o mabuhay man lamang. Ang karamihan sa mga naninirahan sa lugar na ito ay mga halang din ang kaluluwa at walang awa. Kadalasan sa mga taong nandirito, mga pulubi na nagpalakad-lakad lamang sa kalye tuwing araw. May ilan din ang mga nagpagala-gala sa buong bayan para magtinda. Mga kriminal din ang mga ito na galing sa iba't ibang mga isla at pinili na mamuhay sa lugar na ito para takasan ang batas. Wala na kasing mga pulis ang makakapasok dito sa isla. Kung meron man, tiyak na mga kasamaan lamang din ang pakay ng mga ito. Wala nang buhay ang mga kriminal nang maabutan ang mga iyon ni Riba. Agad na nakita ni Riba ang walong mga katao na nakapalibot doon sa mga bangkay. Nagulat din ang mga kalalakihan nang mamukhaan ng mga ito itong si Riba. Agad na wika nung isa. "Mukhang hindi ka ordinaryong tao, kaibigan. Masaya kami sa iyong pagdating dito sa aming munting lugar.
Hindi na basta-basta na makakapasok ang mga kriminal sa lugar na ito dahil sa nagawa natin ngayon sa kanila. Ngunit aasahan natin ang kanilang mga pagresbak. Napatay na din natin ang mga ito. Alam kong gaganti ang mga ito sa atin. Mas nakakabuting itapon na din natin ang katawan ng mga ito doon sa sapa at hayaan na tangayin ng agos papunta doon sa mga squatter sa unahan. Sila na ang bahalang magliligpit sa kalat ng mga ito. Sagot naman itong si Riba. Bagong salta pa lamang ako sa lugar na ito, mga kaibigan. Ngunit ang aking pakay ay ang paglipol sa lahat ng mga gumagawa ng kasamaan. Pumasok lamang ang mga kalalakihan na ito para sa kanilang kamatayan. Muling wika naman ng isa doon sa mga lalaki. Disipulo ka ba ni Manong Ramon? Simula nang tumira ang matandang iyan dito sa aming lugar, maraming mga kababalaghan na kaming nasaksihan na maaring siya ang may kagagawan. Ngunit mas nakakabuti naman ito para sa amin. Darating ang araw, nakatatakutan na rin ang lugar na ito, kahit na maliit lamang at hindi ganon karami ang mga naninirahan. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad na binitbit nila ang mga bangkay at sama-samang itinapon nila ang mga iyon doon sa sapa. Matapos naman iyon, agad na tumalikod na itong si Riba para bumalik doon sa sasakyan nila ni Manong Ramon. Ngunit mabilis na sumunod sa kanya ang matanda doon sa mga kalalakihan at tanong nito kay Riba. Kaibigan, maaari ba namin na malaman ang iyong pangalan? Lumingon sandali itong si Riba doon sa matanda at wikang sagot nitong si Riba. Ang pangalan ko, Manong, ay Riba, galing doon sa bayan ng San Nicolas. Matapos iyon, tuloy-tuloy na sa paglalakad ang binata. Samantalang ang matanda at ang mga kasama nito napatitig na lamang sa kanya. Hangang-hanga ang mga ito sa ginawa ni Riba kanina doon sa mga kriminal. Hinarap nito ng walang takot ang napakaraming bilang ng mga kriminal. Sa tingin ng mga ito, kailangan nila itong si Riba para sa kanilang lugar. Matapos iyon, nang makarating naman itong si Riba doon sa sasakyan, nakaabang na sa kanya itong si Manong Ramon doon sa gilid ng pasukan ng sasakyan. Agad na wika nito. Ganito talaga ang mga tao dito sa lugar na ito, Riba. Hindi sila magdadalawang isip na pumatay kapag may nakita silang mga estranghero na maglakas loob na papasok dito sa ilalim ng tulay at may balak na masama ang mga ito kahit sa isa sa mga nakatira dito sa lugar.
Hindi man oras-oras na nag-uusap ang mga ito at hindi din ganon kalapit sa isa't isa. Ngunit magugulat ka na lamang dahil nagdadamayan ang mga ito sa lahat ng mga pagkakataon. Ang sagot naman nitong si Riba. Iyan din ang aking napansin, Manong Ramon. Ngunit kung may mapag-alaman akong gumagawa ng mga kasamaan kahit na dito pa sa lugar, hindi ako magdadalawang isip na patayin pa rin ang mga ito. Sagot nitong si Manong Ramon. Naintindihan kita, Riba, dahil iyan ang ating misyon. Kinabukasan, maagang umalis na naman sina Riba at Manong Ramon. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, kasama na nila itong si Binjo. Kikitain ng mga ito si Karubin. Ngayon daw, ang araw na kikitain na din nila ang isa doon sa mga pinakamakapangyarihan na tao dito sa Las Palmas na kabilang sa mga namamahala sa tinatawag na Game of Death. Nasasabik na itong si Riba sa mga tagpong iyon. Nasasabik na siyang makakaharap ang mga pinakamalakas na tao dito sa isla ng Las Palmas at masimulan na ang kanyang kapalaran. Ilang sandali pa, tulad nung nauna, nakasakay lamang ngayon ng disikad ang mga ito papunta doon sa lugar ni Karubin. Ngunit hindi na kailangan ng mga ito na pumasok doon sa kalubluuban ng mga eskinita dahil sa mga pagkakataon na ito, hinihintay na lamang ang mga ito ng grupo nitong si Karubin doon sa unang eskinita na hindi naman masyadong delikado. Nang makarating ng mga ito, agad na nakita nila ang dalawang sasakyan na kulay itim doon sa gilid ng mga gusali na kaparada. Nakatayo din doon itong si Karubin kasama ang apat nitong mga bantay. Nang makita sila, agad na kumaway ito sa kanila. Ilang sandali lamang nang makalapit na ang grupo nila ni Riba, agad na bungad na wika nitong si Karubin sa kanila. Kamusta, Manong Ramon? Mabuti at nakarating agad kayo. Teka, sino naman ang isang ito? Sabay turo kay Binjo. Sagot naman ng matanda. Isa kong kasamahan, Karubin. Sinamahan lamang namin si Riba. Napapangisi na itong si Karubin habang umakbay agad ng tuluyan kay Riba at wika nito sa binata. Mukhang nagkakainteres din sa iyo ang milyonaryong si Don Baltasar, Riba. <laughs> Ngunit sa ngayon, mas nakakabuting sa akin ka muna sumama. Mas mabibigyan kita ng magagandang laban at mas malalaking salapi. Pupuntahan natin ngayon si Don Manolo. Kailangan agad natin na makahanap ng mga makakalaban mo sa malaking okasyon at labanan.
Ilang sandali lamang sakay na ang mga ito ng sasakyan nitong si Karubin. Mabilis nang pinasibad ng mga ito ang kanilang mga sasakyan papunta doon sa gilid ng dalampasigan. Nandoon kasi ang isa pang mansyon nitong si Don Manolo. Lumipas naman ang ilang mga minuto, narating na nila ng tuluyan ang lugar. Nang makita naman ng mga nagbabantay itong si Karubin, agad naman na pinatuloy sila doon sa loob ng bahay dahil kilala ng mga ito itong si Karubin. Wika ng isa sa mga tauhan nitong si Don Manolo. Nasa loob pa ng kwarto si Don Manolo, Karubin. Ilang sandali lamang, lalabas na din ito. Dito na lamang muna kayong maghintay. Nandoon ang mga ito sa sala ng bahay at hindi talaga mawari nitong si Riba kung bakit nakakaramdam ito ng kakaibang pag-iinit ng kanyang katawan. Gumagalaw din ang kanyang mutya sa kanyang braso at nakakaramdam ng panganib itong si Riba.